Yan, shout out po Andy Kayakap Vlogs. Paki-subscribe po ang kanyang official YouTube channel, Andy Kayakap Vlogs. Salamat po, God bless.
Salamat po Kuya Bal, marami po salamat. Salamat po.
Yan, magandang araw po mga kalingap. Pakisuportahan po natin Andy Kayakap Vlogs.
Yan, maraming maraming po salamat Ate Edna, marami po salamat.
Salamat.
Yan po.
Bye-bye.
Ah, mga kalingap, pasuporta po. Ah, Andy Kayakap Vlogs, napakasipag, napakatyaga mag-scout. Deserve po niya ng ating suporta, mga kalingap, at ang ating subscribe at panonood at hindi pag-skip ng ads sa kanya mga video. Andy Kayakap Vlogs, isang kalingap partner. Pa-subscribe po. Thank you, mga kalingap.
Salamat Kalingap Rab, salamat.
Yan mga kalingap si nanay, oh. At uh, ano po yan, naggamas daw po, mga nagduli, ang aga pa. Yan, oh. Kita niyo po kanilang mga ayos, oh. Grabe. Yan po mga kababayan, oh. <laughs> Yan so mga kalingap, mga kababayan, no? At nandito nga tayo kana Nanay Imelda. Yan, nandito tayo tayo, at, uh, kakamustahin natin, no? At uh, nag-iikot po tayo ngayon at uh, medyo iba-iba na ang panahon mga kababayan. Ayan. Nangunguna po si Marlo doon, oh. Tatawanan po sila.
Hello po.
Yan. Good morning, good morning, good morning.
Morning po.
Yan. Yan so mga kalingap, no? At uh, dahil tayo dito ng pagkakape. Yan, oh. Timpla tayo ni Nanay Imelda ng kape.
Mabusig ang gamas namin.
Saan ka ba galing, Nay, kanina?
Nagtrabaho ako, Kuya Andy.
Saan?
Doon sa kalsada.
Ah, adi ang aga pa niyo nag-umpisa.
Alas sais, Kuya Andy.
Ay, grabe, alas sais.
Tapos mamaya alas alauna ang balik namin, ang ahon namin alas kwatro.
Ah, babalik pa kayo alauna.
Mabalik. Kasi may pinagbabayaran kami, Kuya Andy, yung hindi namin pagpasok nung Lunes, Martes, babayaran namin.
Ay, paano ka makakapasok yung bagyuhan? Mm-hmm. Bagyuhan eh, may dala tayo po ditong ulam kay nanay, ano? Ah, bumi may dala tayong ulam nila, no? Ah, bumisita tayo dito para alamin natin kung anong uh, lagay nila ng uh, matinding ulan at bagyo, no, mga kababayan.
Ah, ano sing wala namang asukal.
At uh, ano, para ayos naman sila, mga kababayan. At uh, dinala natin sila ng pang-ulam, mga kababayan, no?
Di pa ako nakakapamalik.
Yan, no, naglagay sila ng, nagtimpla po kasi si Nini ng kape, walang lasa. Kasi po, nalimutan lagyan ng akukang, ah, akukang, asukal. Ayan, oh, grabe.
Ang pagyo lang asukal.
Mm-hmm. <laughs> Natawanan po sila mga kababayan. Yan po nga, yan po ang ating dalang ulam.
Sabi ay sa labo tayo, sa dait.
Dinala natin sa ng ulam. Kalderitang baboy at adobong ma baboy ang ating dinala. No? Grabe, yan. Masarap yan, Nay.
Ito, anak ko.
Nay, masarap yan. Adobong baboy sa kalderitang baboy. Yan po mga kababayan, dala natin. Yan sa mga kalingap mga kababayan, no? Sa muli po isang mapagpalang umaga, Luzon, Visayas, Mindanao. At uh, sa inyo po lahat mga kababayan, magandang magandang umaga at medyo maganda-ganda na po ngayon ng panahon, no? At araw nga po ngayon ng uh, Biyernes mga kababayan. At uh, siyempre bumisita tayo dito. Ito narito si Nanay Imelda, narito si Bunso, no? At uh, para kamustahin, no? Kasi nitong uh, kalakasan ng bagyo, hindi rin tayo makapunta rito. Gawa ng uh, hindi rin tayo makatawid sa baha mga kababayan, no?
Ngayon, ah, Nay, good morning, magandang umaga.
Magandang umaga din po, Kuya Andy.
Oh, kamusta na anong uh, kalakasan ng uh, bagyo, ulan? Bagamat mahina ang uh, bag, bagamat mahina ang ulan, ah, bagamat mahina ang uh, ang hangin, ang ulan ang matindi, no?
Hangin. Opo, Kuya Andy.
Kamusta naman kayo, Nay?
Okay naman po, Kuya Andy kami.
Oh. Anong nangyari dito sa inyo?
Ay ano, wala man Kuya Andy, yun lang bubong namin talaga ang nagtulo, Kuya Andy.
Ah, tumulo din.
Opo. Kaya, dito kami, Kuya Andy, natulog sa labas.
Ay di, saan kayo ngayon tumulog? Saan?
Dito po sa labas kasi ang ano naman namin, Kuya Andy, kasi po yung dun sa sentro, Kuya Andy, naglubog po, Kuya Andy.
Bakit? Oh, lumubog yung uh,
Kaya ang inisip po namin, Kuya Andy, kaya dito kami nagtulog para naghihintay kami, Kuya Andy, yung bang makikitulog sa amin.
yung so mga kalingap, no?
Oh, yung makikitulog.
Ah, ito po mali, malinaw po, no, sinabi ni nanay na dito sila natulog ng kalakasan ng ulan at uh, kalakasan ng ulan at yung bagyo nga, dito sila natulog sa pinakateres.
Uh-uh. Opo. Opo.
Bakit po mga kababayan dito sila natulog? Kasi nga po, no, ito ang uh, report ni nanay na uh, kaya dito sila natulog pala, gawa po na yung mga nandun sa yung mga lumubog dito sa kabila ng uh, dito sa barangay nila, may mga lumubog po doon ng mga bahayan, ay inaantay ni nanay na lumipas, lumikas dito sa kanila, no?
Nag... Pa. Bahay. Opo, Kuya Andy.
Kaya dito kayo natulog sa labas.
Opo, Kuya Andy.
Oh.
Kaya dito po kami natulog at nag-iintay po, Kuya Andy, kami ng makikitulog sa amin. Tsaka meron po dyan sa looban, Kuya Andy, nagsabi na sa amin.
Mm.
Nagpatanid na sa amin na pag lumakas daw po yung hangin, dito sila makikitulog. Kaya nagbantay kami, Kuya Andy, kasi inisip namin, Kuya Andy, kung nasa loob po, Kuya Andy, kami at nakasara ang bahay, kahit anong tawag nila, Kuya Andy, hindi namin maririnig sa lakas ng ulan at hangin.
Oh. Yon, ayan oh.
Kaya dito po talaga kami.
Yun.
Nag-antay kami hanggang umaga. Awa ng Diyos, Kuya Andy, wala naman pong nakitulog sa amin kasi lahat daw po ng tao dun sa baba na naglubog ang bahay, inilikas daw po ay sa barangay hall na. Hindi na daw po makahon at wala na ring madaanan.
Oh, inilikas sa barangay hall. Oh, ibig sabihin kaya pala kayo dito natulog sa labas, hindi magbantay ng uh, bahay, kundi magbantay ng darating.
Magbantay po kami, Kuya Andy, ng madating dito sa amin na makikituloy.
Ng darating na makikitulog, ika nga mag-evacuate, no?
Opo, Kuya Andy. Opo, Kuya Andy.
Yan po mga kababayan, no, ang uh, kagandahang loob po ni Nanay Imelda na mama ni Joy Diwata, no? Biro niyo po yan, dito sila mag-anak natulog sa labas kasi nga po para kung sakaling may tumawag na hating gabi, maririnig agad nila kasi oo,
Maririnig po namin, Kuya Andy. Kasi pag nasa loob po kami, hindi namin maririnig sa lakas ng ulan, saka hangin.
ulan. Hindi niyo marinig kung may natawag o ano, mapurya lang batuhin ang pinto.
Hindi po, Kuya Andy. Opo.
<laughs>
Kaya dito po talaga kami ni Bunso natulog.
Hindi naman na inabot ng baha itong loob na ito.
Hindi naman po, Kuya Andy.
Ayan, magaling naman po ng mga kababayan. Ah, doon po pala sa nakaraan no, na nasa ano, balta natin na naglikas, lumikas si nanay, no? Hindi po pala sila lumikas.
Nag-iintay po kami ng malikas dito sa amin.
Nag-iintay pala sila. Nag-iintay ng lilikas na dito makikituloy.
Opo. Opo.
Yun po ang malinaw mga kababayan, no, na Sila ay dito natulog sa labas bilang sakripisyo,
Opo. Nag-ano na nga po kami, nag-init na kami ng tubig sa thermos kasi sabi namin kung basa silang dumating, kahit kape man lang makainom sila.
magkakape. Yun, no? Ah, grabe, no?
Yun po ang ano namin.
Grabe po ang, ah, ito po mga kababayan nangyayari ito sa akin kutob lang ha, sa akin palagay lang. Kaya ito ginagawa ni nanay para po sa ganung paraan maka, makatulong din siya sa kapwa, no?
Opo. Mhm.
Kasi sila ay natulungan na nitong mga nagdaan.
Kasi po Kuya Andy, pinagdaanan din po namin yan nung ang bahay namin ay sira-sira.
Oo. Pinagdaanan din nila, no? Pinagdaanan din ni Nanay Milda. Ngayon, ay uh, sila naman ngayon ay nag, nagbabalik din kahit sa papa, uh, sa mga ganung paraan, sa mga maliit na paraan na yung makatulong man lang din sa kapwa, no?
Opo.
Na biro mo yan, uh, nag-init na sila ng tubig, pinuno ng mga thermos para kung sakaling may mga dumating dito mga basa na makikitulog ay makakapagkape agad, no?
Opo. Opo, Kuya Andy.
Ayan, at uh, gaano na katindi dito sa inyong lugar na ito? Gaano katindi ang naging ulan? Gaano katindi ang naging uh, bagyo?
Ay talaga malakas po, Kuya Andy. Pero yung hangin, Kuya Andy, kunti lang.
Malakas.
Yung ulan talaga, Kuya Andy.
Oo, ilang araw talaga yan.
Ulan po talaga. Simula yata umaga hanggang magdamag pa yun, Kuya Andy.
Mm, ako nga, sa totoo lang, Nay, grabe, ah, hindi, hindi mo, nakarating ka man doon sa aking taniman, pero napakataas nun, di ba?
Opo, Kuya Andy. Mm-hmm.
Inabot ng tubig, sobrang taas, hanggang hati yung bahay doon na tinutulugan ng aking uh, pamangkin doon. Uh, patay lahat, patay ang kambing, buntis pa, tapos yung uh, mga manok, ilan lang ang natira, ilang piraso. Tapos sa mga aso, patay din. Kaya hindi maiwasan kasi sa kalikasan yan ng ating uh, uh, pamahal na Panginoon Diyos, no?
Mm.
At maigi naman, kaya ako narito, maigi naman at ligtas kayo dito, no?
Opo, Kuya Andy. Okay naman po, Kuya Andy.
At dalawa lang po kasi sila dito mga kababayan, si Nanay Milda, saka si uh, Bunso, no?
Mm.
Ayan. At uh, dito na pala sila naglatag.
Opo, dito po talaga kami. Nag-iintay kami ng madating dito. Magdamag yun, Kuya Andy, kasi sabi namin, baka biglang umarahon baga po, Kuya Andy.
Mm. Mm.
O di, kahit may matuluyan man lang sila.
Oo, tama. Kasi pwede naman sila dyan sa salas, pwede sa kwarto, no?
Opo. Mm-hmm.
Pero walang dumating.
Wala po, Kuya Andy.
O, yun, dito yung mga kababayan, no? Halos magdamag silang nag-antay dito sa terrace, si Nanay, para mag-abang ng mga taong darating na lilikas sa kanilang mga tahanan dahil lumubog na nga.
Mm. Oo, kaya. Mm.
Yun pala naman ay doon sila lumikas sa barangay hall at mataas na...
Sa barangay hall po, Kuya Andy. Pero okay na rin, Kuya Andy, na kahit walang pumunta dito sa amin, at least safe naman po sila doon.
Al- Oo. Ibig mataas-mataas yung tayo ng barangay hall.
Oo, mataas po, Kuya Andy.
Ayun.
Second floor yun.
Mm-mm.
Inanuhan na lang po nila ng, ano, ng generator daw.
Oo. Alam niyo po mga kalingap ng mga kababayan, ah, may mga nag-P P M po sa akin, ah, mismo doon sa, sa, may sakop po doon sa Dait, lubog po ang Dait, no?
Para may ilaw. Mm-hmm.
Doon sa, mayroon kasi doon lugar sa Dait na binaba talaga lubog. At sa Jose Panganiban po, no, sakop din ito ng Kabikulan, Dait, lubog din po mga kababayan. At doon sa aking uh, taniman, tatlong barangay po doon sa aking taniman ang talagang lumubog.
Diyos ko po.
Mayroon nga po ngayon na uh, hindi na makabalik sa kanilang bahay dahil bukod sa wala na silang mabalikang gamit, inanod na ng mga baha, ay sinasira pa ang kanilang mga bahay.
Opo.
Marami po, marami din po dito naglandslide. May natabunan din po dito ng uh, yung bahay, naglandslide, natabunan din po yung uh, uh, bahay, durog na durog talaga. At ayon sa aking balita, ay uh, hindi pa Uh, kumpirmado, pero ay ayon sa aking balita ay may mga namatay pa dahil sa landslide sa bagyong ito na dito nagdaan sa sakop ng Daet, mga kababayan, dito sa Kabikulan. Kaya narito ngayon tayo kay Nanay Imelda para kamustahin sila dahil itong nagdaang kabagyuan ay hindi naman ako makapunta kasi nga hindi rin maka natrap na po tayo ng tubig bawat mga dadaanan, mga kababayan. Kaya maigi naman ay at safety kayo dito, no?
Opo, Kuya Andy.
Yun po, ang magandang balita, safety, si Nanay, si Nanay Imelda dito at si, na, si Bunso, mga kababayan.
Opo, okay naman po kami, Kuya Andy.
Kaya marami po salamat sa ating pong may kapal, sa ating mahal na Panginoon Diyos, o kay Allah at kay Ama, no? Salamat po sa inyo lahat. Ito po mga kalingap, ang dami po kasi nagtatanong sa akin, nag-P P M din, no? Nung mula nung tayo nagkasignal, ay kung kamusta na si Nanay Imelda. Ito po, siya po ang uh, magsasabi sa inyo kung ano nangyari.
Ay, okay naman po kami. Hindi man po kami na apektuhan ni Bunso. Kasi safe na po. Kaya salamat din po kay Kalingap Rab, kina Kuya Bal. Kasi naranasan namin ang bumagyo na meron na kaming matutuluyan. Kaya ang gusto po sana namin, kung nung gabi na yun ay dumating, patuloyin din nila na, namin sila kung may dumating.
Mm-hmm. Kung may dumating.
Talaga pong inantay namin, nag-antay kami magdamag nang dadating sa amin, Kuya Andy, para makituloy.
Oo. Mm, iniisip, iniisip-isip ko na, no, kung nandun pa kayo sa dating, doon sa na-scout ko kayo, kung nandun pa kayo, grabe, no?
Opo. Opo.
Baka isa rin kayo sa pumunta sa matataas na lugar.
Ay, oh.
Kasi nung dati po nilang bahay na durog na durog doon sa kabila, ay uh, kung saan ko sila na-scout, ay yun po ay binabaha, mga kababayan.
Opo.
Oo, binabaha din yun.
Opo. Pero aawa din, Kuya Andy, baga po ng Panginoon Diyos. Ano, kahit po yung ganyan yung bahay namin.
Mm-hmm.
Siguro pinag-aadya din po kami ng Panginoon Diyos na yung kapitbahay po namin doon na may lugawan, naglilipadan ang yero nun, Kuya Andy, papunta sa amin.
Oo. Mm.
Ang bahay namin, Kuya Andy, plastic lang, pero hindi.
Noon, noon yun, noon.
Opo, Kuya Andy, noon yun, opo.
Bago ko kayo ma-scout.
Pero hindi nakikibo.
Yung mga, yung mga yero doon sa inyong kapitbahay, ay uh, nagliliparan ang yero.
Opo, naglilipadan papunta sa amin.
Nung,
Ang bubong namin plastic lang, pero hindi baga, Kuya Andy, na hindi po baga nasira yung bubong namin kahit plastic lang.
yan. Ang tawag doon, nanay, ay iniiwas ng ating uh, Papa Jesus o ni Allah o ni Ama sa kapahamakan ng inyong buhay.
Mm. Opo. Opo. Tapos ano, opo.
Hanggang sa, hanggang sa dumating ang araw na kayo na-scout ko, na natulungan din kayo ni Kalingap Rab, na Kuya Bal, no?
Natulungan din ko, Kuya Rab. Opo.
Grabe mga kababayan, no?
Kaya maraming salamat po.
Pero magmula, do, mabalik ako na, no? Mabalik ako sa katanungan. Nung nandoon kayo sa inyong, uh, nung na-scout, doon sa na-scout ko kayo noon, nakaranas ba kayo doon nung, uh, ng matinding ulan, bagyo?
Ay, opo, Kuya Andy. Talagang naranasan din po namin yung Kuya Andy. Tapos isa pa, Kuya Andy, tuwing, awa, tuwing, ewan ko ba, Kuya Andy, tuwing babagyo, ang mga kabarkada ng mga anak ko nasa bahay, inaabot ng bagyo.
Mm. Hmm? <laughs>
Hindi alam ng kanya-kanyang magulang, Kuya Andy.
Oo.
Sa bahay na, sa bahay inaabot ng bagyo.
Inaabot yung mga kabarka, yung mga ka-eskwela, kabarkada.
Opo, mga oo, kaklase niya, mga barkada niya nila Joy.
Oo.
Nasa bahay, inaabot ng, nagsisigawan sila kasi lumilipad, Kuya Andy, yung yero.
Bagyo. Oo. Yero ng kapitbahay.
Yero ng kapitbahay. Tanang bubong namin, Kuya Andy, may mga plastic lang na kaganyon.
Mm.
Um, kung ano yung kainin namin, kung mag, naglalaga kami ng saging, yun ang kinakain namin habang nagbabagyo.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yun nga po ng mga kababayan, no, ang uh, yun nga po mga kababayan ng ano ni Nanay Imelda, no?
Pero okay po.
Kasi may mga nagtatanong din sa akin ay na grabe daw ang naging uh, na may nag-P M sa akin, no, na hindi ko lang po babanggitin ang pangalan kasi ayaw po niya magpabanggit, na isa po siya nagmamahal sa inyo, na magmula daw nung uh, na-scout ko kayo na subaybayanan niya kayo, pero siya, siya na ay humanga sa inyo sa iyong determinasyon dahil ang mga anak mo ay pinalaki mo nang ikaw halos talagang ikaw lamang ang gumapang at pinalaki mo na may uh, takot sa Panginoon Diyos.
Oo. Opo. Ay, opo, Kuya Andy.
No? Kaya shoutout po kaya ma'am, no, na ayaw magpakilala na yan po ay uh, talagang uh, nagpaabot na rin po yan tulong dati ka na Nanay Imelda sa Karadyoy noon.
Ah, salamat po.
Nagpaabot na rin po yan. O, kaya salamat, no. Yan, yan nga pong kwento ng buhay ni Nanay Imelda at lalo ngayon nag dumating po ang unos, no? Ang unos sa uh, buhay dito sa uh, Kabikulan.
Ay, opo, talagang,
Unos ika nga ng uh, Kabagyo, no?
kaya po talagang magdamag po talaga kami nag-antay ni Bunso nang makikituloy sa amin.
Ayan. Mm-mm.
Kasi dinanas na po namin yung bumagyo.
Mm-mm. Yan.
Na mabasa kaming mag-irina.
Pero wala naman dito na pinsala na oh.
Wala, Kuya Andy. Ay, meron, Kuya Andy, yung kapitbahay namin dyan. Yung, yung mama nito, na, kumbaga sa ano, Kuya Lan, ano, naglandslide.
Mm-mm. Oo.
Pero nakaalis naman po sila. Yung lahat ng lupa napunta sa loob ng bahay nila.
Ay, grabe. Pero wala nang tao doon sa loob.
Wala po, nakaalis man po.
Oo. Pero dito sa bahay, dito sa inyo, wala wala dito na pinsala o nabas, walang mga nabasang gamit.
Ay, wala man po, Kuya Andy. Wala man po, Kuya Andy. Opo, wala po.
Ayun po mga kababayan ha, malinaw po, no?
Wala po, Kuya Andy.
Wala pong nabasang mga gamit, walang napinsala dito at uh, ligtas po si Nanay Imelda, no?
Wala po.
Ayan ay, salamat nay.
Po, salamat po, Kuya Andy.
Opo, at dinalhan po natin si Nanay Imelda dito ngayon ng uh, adobong baboy at kalderetang baboy ngayon pong uh, araw po ito. At uh, niluto po yan ni uh, Andy Kayakap Vlogs. No po? Maraming po salamat at siyempre maraming maraming po salamat and mega mega love shout out po. Ininang, salamat po Ninang, maraming maraming po salamat Ninang. Nakabili po ako ng karning baboy at uh, isang kilong isda, no? At bumawas po ako doon sa inyong pinadala. Salamat po kay Ninang. Walang iba kundi kay Ninang Manaylis.
Salamat po.
Mabuhay po kayo at gabay natin po may kapal o ni Allah.
Oo, God bless po sa inyo.
Yan. Yun, no, <laughs> masaya po si Nanay mga kababayan, no? Ayan, Nay, uh, mamaalam ka na sa kanila, Nay.
Um, bye-bye po. God bless po sa inyong lahat.
Ayan.
Ingat po kayo lahat.
Si Joy na, si Joy naman, na, si Joy naman ay okay naman daw doon.
Okay naman po, Kuya Andy.
Okay naman si Joy po sa mga nagtatanong sa akin, si Jebby.
Apo, okay naman po siya.
Si Princess Joy Diwata ay okay naman po, wala pong problema.
Okay po siya.
Opo, kaya sa mga nagtatanong, wala pong problema si Joy Diwata, ligtas po siya. At siyempre si Nanay Imelda at ang mag-anak po ito.
Apo.
Ayan, salamat po sa inyo lahat.
Apo.
Sa lahat po ng mga narito sa premiere ko ngayong gabi, mabuhay po kayo. Kahit ako, kahit medyo malungkot po ako, kasi naubos po ang aking uh, mga alagang <laughs> hayop, no? Uh, patay po lahat ang ating kambing, buntis pa po yung isa, at ang ating mga manok, no? Na nakalaan po sana yan sa ating mga pagtulong din ng iba. Natural po, no? Pati po mga halaman ko, mga gulayin, ah, lahat po was out mga kababayan. Mapurya lamang po sintures, kalamansi, iba't iba pa. Ayan ay, salamat, no?
Ah, sige, salamat po.
Bakit di mo kinukumusta si Kumare? Kung anong kumusta na kung anong lagay?
<laughs>
Mga kalingap, no, para sa kami dito nanay. Pero si nanay po sasama kasi po ah, may pupuntahan pa po akong ano, may pupuntahan ako dito nga uh, bibisitahin, no?
Wala. Kami ay naghahanap ng uh, ano, tawag yun, tawag doon.
Pero sasama daw po ito mag-ina. <laughs> Nakakatuwa po mga kababayan, no? Sasama si nanay.
Yung maikas.
Yung mga na landslide, hanapin namin yung
Pupuntahan po namin dito mga kababayan, no, kung anong lagay ng aking uh, beneficiary din. Kaya sasama daw po itong dalawa mag-ina. Yan. Iniwanan siyang bahay, sarado.
Sarado yun.
Yan. Yan po mga kalingap, bumaba, bababa na po si nanay. Hatid na po natin dito, no? Yan. Bye-bye na, ingat kayo. Oh, ingat kayo, ingat, ingat. Yan po, at uh, magkasama na po mag-ina. Yan, tuloy na po kami. Sige. Yan. Hoy, kain na kayo! Masarap yung dalang ulam, kalderitang baboy, kalderitang uh, adobong baboy. Yan. <laughs> Tuwan-tuwa si nanay, no? Ginay, tuloy na kami! Yan po mga kalingap, tuloy na po kami. Yun mga kalingap, mga kababayan, no? At ito nga, nakaalis na tayo kay Nanay Imelda at may pinuntahan din po akong isang uh, beneficiary natin, no? Sumama pa nga si Nanay Imelda. Ayan, salamat po at ligtas po ang uh, lahat, no? Ayan. At uh, may mga nag-P P M sa atin na uh, puntahan daw natin si Nanay Imelda. Ayan po, pinuntahan na po natin at uh, kinumusta, no? Kasi at uh, kung ano nga ang kanilang kalagayan. Maraming maraming po salamat sa inyo lahat mga kababayan, sa inyong mga patuloy na pagtiwala, pagsuporta kay Andy Kayakap Vlogs, no po. Salamat ng maraming marami sa inyo. At siyempre, mega mega love shoutout po. Walang iba kundi kay Ninang Route Bates Mix Vlog. Salamat po Ninang, shoutout po. Kay Ninang Marisa Sunakawa, mega mega love shoutout po. Ay, ingat po kayo lagi, no? Kay Ninang Manaylis, Ninang, salamat po Ninang. Kay Ninang Manaylis, shoutout po sa inyo po pamilya. Kay Ninang Margaret Limio, mega mega love shoutout po. Ayan. At siyempre kay Ninang Carol Halaman, mega mega love shoutout po. Kaya Ninang P. Salazar, yan, mega mega love shoutout po. Kay Ninang Ana Coroda, mega mega love shoutout. Kay Ninong at kay Kuya, mega mega love shoutout po. At siyempre kay Kuya Francis, shoutout, no? Kay kapatid Laura Imbirakat Official, mega mega love shoutout. Ninang Nikki Rojas, mega mega love shoutout. At siya, kaya from New York Sweet Love, mega mega love shoutout po. Kaya Ninang Marlene Kimura, mega mega love shoutout Ninang, ingat po kayo lagi. Kaya Ninang Gloria Kikuchi, mega mega love shoutout. Kay Ninang Nikki D, ayan, mega mega love shoutout po sa inyo lahat mga kababayan. Kaya sa S M B Tres Marias, maraming maraming po salamat. Shoutout po sa inyo. Kaya Ninang uh, Janet Sinampan, ayan, mega mega love shoutout po. Ayan, napakabait po at napaka matulungin. <laughs> Shoutout po. Ayan, sa Danjoy Supporters, no, shoutout po sa inyo lahat, sa lahat-lahat po ng mga sumusuporta. No, ayan, at uh, medyo uminit-init po ngayong araw na ito kasi po katatapos lamang po ng matinding bagyo na pininsala po mga kababayan. Marami pong salamat sa inyong lahat at huwag niyo pong uh, kalimutan abangan ang mga upload premiere video ni Kuya Val Santos Matubang, Ate The Vlogs at Kalingap Rab. Mga Kalingap, mga kababayan, hindi ko man po kayo may isa-isa, no? Alam niyo po yan kung mga sino-sino kayo.
At uh, gabayan po kayo ng ating uh, po may kapal or ni Ala. Pansamantala po muna na mamaalam inyong lingkod, Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter, mga kababayan, walang inisip, walang hinangad, ang makatulong lamang sa ating mga kababayan na masigit na nangangailangan. Marami po salamat sa inyong lahat at gabayan po ang bawat isa ng ating po may kapal or ni Ala. Bye-bye po, bye-bye, bye-bye, and God bless. Bye-bye po, bye-bye.